Napintas na aldaw kinyayo amin mga ading. Nandito tayo ngayon sa Ilocos Norte. Pinaka-north na ng Luzon. Well, hindi pa pinaka-north pero dito lang ang kaya natin sa time at sa budget. Ano, isipin ko dito simulan ng ating Pilipinas adventure sa north. Nung paakyat, hindi ko alam eh. Hindi ko alam paano pumunta dito. Pero may nakatambay nagmomotor sa baba. Pinasakay niya na lang ako. Pag akyat mo dito, maraming tricycle. Okay lang naman. Kaya naman nating lakarin. Wala akong alam talaga dito sa Ilocos eh. Ang alam ko lang syempre, balwarte ito ng mga Marcos. Pero hindi ito political na video. Ano. Wala akong pakialam sa inyong paniwala. <laughs> Joke lang. Wala lang. Yun lang naman ang alam ko eh. Facts lang naman yun. So yun. Maglalakad-lakad muna tayo. Tingnan natin kung ano pang pwede natin makita dito sa Ilocos Norte. Dito pala yung entrance. Kanina pa ako nakababa pero walang dumadaan. Walang gusto magpasakay sa atin. Ito siya. Malapit lang siya akyatin. Wala pang 10 minutes siguro. Walang dumadaan. Kaya pa tayo naghihintay. Tingnan natin kung gagana ang ating thumb trick. Gumana kanina isang beses. Tingnan natin kung makakasakay pa tayo. Ito na yung mga kambing naglalaro. Ay, ay, ay. Please! No! Ay, naglalakad muna. Saan kayo, sir?
Ay, dun sa bayan, sir.
Pwede sumakay? Sabay?
O sige, halika na.
Thank you, sir! Let's go!
Saan kayo galing, sir?
Kagabi, sa Laoag pa ho.
Talagang kuwan kayo?
Ano po?
Namamasyal lang.
Apo, sir. Tinitingnan ko ang specialty ng Ilocos Norte.
Oo. Taga saan kayo, sir?
Bicol po, sir. Galing po.
Layo.
Agyaman! Manong, Agyaman!
Oh, yeah.
Yeah, gumana ating pag-hitchhike.
Ngayon lang kayo nakapunta rito, sir.
First time, sir, first time. Ano bang may recommenda mo, sir, dito na ano?
Dapat umakyat kayo sa taas, sir. Yun, nagaling na kayo.
Ah, galing ba ako dun, sir? Abo.
Susunod dito sa kwan, sir. Dito sa Rock Formation, Kapurpurawan.
Ayun na yung bus.
Okay, just sir, empanada po.
Sinamahan tayo ni Manong. Dito, ano tawag dito, Manong?
Kapurpurawan, sir.
Kapurpurawan.
Ang balak nyo talaga, sir, lalakarin lang ninyo.
Hindi, sir. Naghihintay din ako ng masasakyan.
Ang bus, oo.
Oo, ganun. Pero matagal na ako naghihintay. Mabuti maglakad na ng kaunti. Dito talaga kayo, sir. Taga dito kayo.
Oh, dito sa bayan, sir.
Maraming napunta dito sa ano to.
Oh, marami, sir, pag kwan, pag holiday. Halos wala kang madaan, daming tao doon sa parkingan.
Oh.
Halos hanggang doon sa taas ang sasakyan.
Natin.
Kung gusto nyo sumakay ng kabayo, sir.
Hindi na, sir. Tingnan lang natin yung ano, yung bato.
Oo. Videoan mo yung kwan, yung rock formation namin.
Punta tayo doon sa may dulo, ano. Mabuti. Nag-decide si Manong na isama tayo dito. Ang sabi niya, nandito lang naman din ako, ba't hindi pa pumunta doon? Bait niya nga eh. Kasi binibigyan ko sana siya no panggas, kaso ayaw niya tanggapin. Pero nag-deal kami na kung sasamahan niya ako dito, ako magbabayad ng gas niya. Yun. Ang ganda dito mga ading. Aagyaman kay Manong Jordan. Hindi ko alam pangalan. Jordan yung pangalan ng jersey. Tanungin natin mamaya. Ayun o. Alam niyo Manong kung saan makahanap ng poki-poki.
Ano yun, sir?
Yung poki-poki.
Hindi ko alam yun, sir.
Yung talong.
Talong.
Tawag yan, poki-poki. Wala pa rin dito, Manong.
Ngayon ko lang narinig yan, sir.
<laughs> Nakita ko lang yan eh.
Kinakain yun, sir?
Ilocano daw yun, Ilocano daw. Wala pa rin dito.
Tara.
Wala na kayong makain mga.
Salamat, Manong. Paagyaman. Tara.
Pagpunta kasi sa, ito lang ang kwan sir, highway dito. Kung papunta kang Laoag, papunta doon.
Dito na.
Kung Bangui, dito. Dito dadaan yung kwan, bus at saka jeep.
Pabalik na lang ako. Sige po. Balik na lang po ako.
Balik na lang kayo, sir.
Thank you, Manong. Panggas lang. Okay.
Masyadong marami, sir.
Ano pangalan niya po? Manong?
Arnold, sir, Arnold.
Benjamin. Salamat.
Sige, sir, ingat ha.
Thank you.
Kakain na lang kayo dyan, sir.
Salamat.
Thank you, sir.
Kaya po.
Thank you sa kwan. Binigay niyo.
Mag-tour muna tayo dito. Yun, mabuti. Pinick up tayo ni Manong. May mga bus naman na dumaan pero nagbayag sila. Hindi ko yung minumura. Ibig sabihin yata nandito eh. Matagal. Check out lang natin. Walang poki-poki. Hindi niya alam eh. Anong makain natin dito. Hanggang dito na lang yata ang Ilocos Norte tour natin. Baka bumalik na ako ng Laoag. Tsaka babalik na din. Kung saan man tayo mapunta. Tayo. Maupaw. <laughs> Oh, Privyet. Privyet. Sabi ni Kuya, Privyet. Dito tayo ngayon sa isang isla sa Eastern Samar. Lalakad tayo sa isang random na jungle. Walang tao. Kakarating lang natin kanina sa bayan ng Guiuan. Mga 4 hours sa jeep. Started tayo. Wild animals. Padaan. Yes. Anong hinahanap natin? Parang may ano dito eh. Monument. Monument. Tawag niya. Marker. Parang guys, landmark. Historical landmark. Dahil noong 1949 yata, 1950. Hindi ko alam. May mga refugees na galing Russia na tumira dito. Nasa 50,000, 5,000, 5,000, gano'n. 5,000 to 6,000.
Wala. Wala naman ako masyadong alam sa Russian, masyadong alam sa Russian history at pop culture. Pero ang kuya ko ay itong paborito. Mga Russian stuff. Bata pa lang kami. Meron na siya sa mga Russia history at pop culture. Yun lang. Check out lang natin. Ang alam ko lang sa Russia ay si Dostoevsky siguro. Ang ating personal hero. Kung ihahambing ako sa isa niyang karakter, ang masasabi ko, ako ay si Dimitri. Dimitri Karamazov, no? Dahil siya ay scoundrel at isang ano ba siya? Coward o chicken shit. <laughs> Oh, ito na yata yun. Yun. Ito yung landmark. United Nations Evacuation Center, Tubabao. Guiuan. Tinanggap ni Pangulong Ipipigil. 6,000 pala eh. Refugee mula sa ito. Women, men and children, refugees in need. Yes, yun na tayo. Yun, si nagbigay. Ano, sinabi kong sino nagbigay. Pero ito si Quirino ba to? Quirino ay galing vegan eh. Yan, Russian. Salita. Ito bang pwede mapunta dito? Ito na ba yun? Wala yung flag. Kagagaling pa lang natin sa ano eh. Sa Ilocos Norte. Yung halos lahat yata ng UNESCO na heritage site ay nandun. Ano? Kasi yung mga simbahan na sa late 16th century tsaka sa 17th century ay nandun. Pati yung vegan na yung buong city yata ay kabilang doon. Taga doon yun si Old Boy Quirino eh. Basa ko lang. Pero yun na yata yun. Yun na yata, yun lang yata ang mapupuntahan dito. Kasi wala naman masyadong tao. Walang turista. Kanina pa tayo naglalakad. Wala tayong nakikita. Mga lokal lang.
Anyways, yun na lang. Mga Ruski. Wala namang natirang Ruski dito, mga Russian ano. Init. Umalis ako ng Borongan mga alas 6 yata, alas 6:30. Sumakay ng jeep papuntang Guiuan. At inabot ng mahigit na 4 hours. So, ang layo. Sa jeep. Pero jeep siya. Marami namang UV. Pero wala. Mabilis ang UV. Hindi ma-enjoy masyadong view. Check out pa natin dito. Bueno, mga drugi. Ang sabi ni Kuya Local ay wala na daw dito. Yun lang ang marker na natitira sa mga Russian stuff. Ano. Wala na daw. Nasa Omonon daw yung iba. Alam nyo ba ang Omonon? Joke lang. Ano lang yan. Doon. Isang isla din yata dito. Doon yata si Magellan unang pumunta bago siya dumiretso ng Cebu at makipag meet up kay Humabon. <laughs> Mga lousy ang ano natin, Civica. Babo tayo sa Civica. Whew. Kanina pa tayo naglalakad. Pagod na ako. Pero wala pa akong konkreto na plano kung anong gagawin natin pagtapos natin bumalik sa mainland. Baka pag maaga pa, pabalik na ako ng Borongan. Wala na talaga akong pulubi na talaga ako eh. Hindi na pwedeng gumala. <laughs>
Ano na? Ha, nadalagan.
Salamat. Yun na yun.
Maayong buntag o aldaw. Hindi ko alam, no? Pero andito tayo ngayon sa Cebu. 3 days na tayo dito. Kasama ang ating tropang si Carlo. Salamat sa aking kuya at ate na nag-sponsor ng aming trip. Dito tayo sa Borbon. Froggy. Froggy, Froggy! Isang random na babuyan at manukan. Naisipan namin kahapon na pumunta ng north ng Cebu pagkatapos ng 2 araw na paglilibot sa Cebu City. Dito sana kami sa tabi ng mga livestock, pero umuulan kaya pumasok na kami doon. Napaka-humble niya pa sa kanyang bahay. Siya pang nag-apologize, pero dito sana kami. Parang sila Joseph at Mary, <laughs> the baby Jesus. Yun nga, dumating kami ay gabi na. Napakabait ng mga tao. Nakausap pa namin yung kagawad kagabi. Mag-record na sana kagabi kaso madilim, sobrang dilim na dun. Sabi nung kagawad yata yun, nung kapitan ng barangay ay dalawa lang daw ang aasahan namin sa mga tao sa Borbon. Yun ay sila'y malakas uminom at sila'y mahilig mag-entertain ng mga bisita. In-offer niya pa sana sa amin yung matulog dun sa munisipyo, pero nauna na sa amin si Brad. Hindi kami nagtatanungan ng pangalan. Brad at Kuya lang. Ayaw namin <laughs> siguro maging chum, pero tanungin natin mamaya.
Hindi pa ako gising.
Tol.
Ma? Hindi kita marinig.
Napatrouble si Kuya. Pinatuloy kami. Salamat po. <laughs>
Hindi mo narinig? Nasa Hong Kong yung asawa ko, pre.
Salamat po kay Kuya Mark.
<laughs> Na problema yan eh. Ah, siyempre wala namang asawa na hindi magpano, di ba? Ganon lang talaga na ano.
Narinig niyo. Totoo yun.
Siyempre, ngayon lang tayo nagkakilala, ganon, di ba?
Opo.
Tapos, ano sa kanya lang din ba, hindi mo din maano siya na, siyempre, nanigurado lang din siya kasi hindi natin maibalik yung panahon, di ba?
Mm.
Sa sobrang kabaitan mo, yung pala yung ano, kabaliktaran ba, ganon.
At robot ka pa.
Opo. Mm.
Pero ako wala naman akong pagdadalawang isip. Siyempre, sinay ko kayo, mababait naman kayo, nag-usap naman tayo ng ano. Iba kasi yung ano, parang may mga plano ba, yung parang hindi mapakali yung sarili na ano, parang ganon ba.
<laughs> Yung makatulog.
Kayo,
Kasi malayo din.
<laughs>
tuwid naman kayo mag-usap tayo, tapos doon sa baba, lahat kakilala ko naman yun.
Mm.
Nandun, dito ko kayo pinatuloy sa bahay. Ganun kaya wala din akong ano. Kung mag-ano sila, magrambulan tayo dito.
Patay na kami. <laughs>
Hindi naman tayo mag-ano.
No, ni-warningan na kami ni ano eh. Ano ba yun, Kuya? Kagawad? Yung ano, nakahubad kagabi, yung lasing.
Ah, hindi. Standby lang yun. Dating kakalabas na sa kulungan.
Pinaghain pa kami ni Kuya Mark. Kumusta to lang ano, atay ng baboy? <laughs> Sarap ba tol?
Masarap naman, parang manok lang.
Yan tol.
Sabi niya, parang kanin. Oh, kanin naman talaga daw yan. Sabi niya, sarap daw yung mais.
Oh, munggo. Sarap ng ulam namin.
Sabi ko, oh. Parang kanin daw.
Sarap oh.
Sabi ko, kanin naman talaga yan.
Yan ang aming chef.
<laughs> Chip Boy Logro.
Chef Mark.
Yeah, to, Hong Kong to. Sa asawa ko.
Ah, sa Hong Kong.
Pero mga building na makikita mo doon.
Hong Kong. Paalis na kami. Yes. Off we go to the north. Ano yun? Isang anuhan na lang kuya, piyesta.
Oh, yung mga taga Boracay, taga Leyte, pumupunta dito. Dinadayo kasi yung Sinulog dito sa amin.
Ano tol? Ayos lang.
Ayos lang. Dito na kami nag-ay.
Nahatid na kami ni Kuya Mark. Raha Humabon. Pinakain na kami at tuloy-tuloy pa rin ang expedition. Kasama ko si Magellan. Magellan, mo naman si Legazpi. Patuloy lang ang aming paglalakbay papunta ng norte ng Cebu. Yeah, galing kami sa Borbon. Pinaka-friendly na bayan dito.
Mag-hitchhike kami. Kasama natin si Utol Carlo na the best na company sa mga ganitong bagay.
Hihit.
Marami na siyang experience sa hitchhiking.
<laughs> Hindi naman. Hindi naman, wala pa. Hindi lang.
Wala pa ba ito? Wala pang dumadaan. Wala pang dumadaan. Tingnan natin ang expert kung paano siya mag-hitchhike. Yan. Wala pa ba, tol? Wala pa.
Wala pa, wala pa.
Yun. Galing kami sa Borbon. Napaka-friendly ng mga tao doon. Check out nyo yung karinderya ni Ate Rosie. Proud na proud siya na hindi siya nang lalason ng mga estranghero. Sabi niya, pag pumunta daw kayo sa North, marami daw nang lalason doon. Pero check out natin kung totoo. Hindi tayo nagdi-discriminate.
Natin.
Hindi tayo nagdi-discriminate ng town. Check out natin yun.
Wala pang nadaan na truck. <laughs>
Yan na expert, hitchhiker.
At makakasakay rin tayo.
Eh,
Tiwala lang. <laughs>
nakarating na to ng Taytay Rizal. Nag-check lang. Ngayon, ito try niya dito sa Cebu. Super expert talaga to si Carlo. Ang nasakyan namin ay aircon pa at indoors. Ayan ang mga tol. ¿Qué más? Parce. Bienvenido a Medellin. Nakarating na namin dito sa Medellin. Hanapin namin ang dating mga kayamanan ni Pablo Escobar. Kumusta naman tol ang Cebu experience mo, tol?
Okay naman, maganda, ayos.
Anong impression mo sa Cebu?
Okay. Wala, wala. No comment.
<laughs> No comment. Speechless.
Pakain pa ng... <laughs>
<laughs> Handa na bang sikmura mo, tol?
Oh, okay, hindi.
Marami daw nang lalason dito. Home of sweet people. Hinanap pa rin namin ang mga natitirang kayamanan ni Pablo Escobar. Yan oh, dinedevelop nila yung Medellin. Siguro ano pa rin yan, galing pa rin yan sa mga cocaine money, ano. <laughs> Mabuti may kasama tayo ngayon. Si Tol Carlo P. Yan ang master hitchhiker. Saka siya na rin ang pinapakausap ko sa mga tao eh. Pag wala ako sa mood talaga. Saka minsan kupal din ako. Kaya <laughs> siya na lang ang pinapakausap ko. Mabait naman to. Magaling sa small talk. Kaya kami pinapatuloy ng mga stranger. Thanks to Carlo P. Yan.
Oo.
Medellin. Yan oh. Home of sweet people. Try naman ulit namin mag-hitchhike ng bus pabalik ng Cebu City.
Yan, dinedevelop po. Salamat sa drug money ni Pablo Escobar. Magiging napakaganda nitong city Medellin. Yan si Carlo P, the best hitchhiker. Yeah. Idol. Salamat, sir.
Salamat po.
Walang mga planong adventure namin. Palaging ano, aksidente. <laughs> Yung mga nakikita naming spot, pero sulit na sulit. Ano bang mga nakita natin aksidente, tol? <laughs> Madami.
Ewan. <laughs> Marami na.
Lahat ng napuntahan namin aksidente lang. Walang research research yan ah. <laughs> Wag na, saan kayo pupunta? Hindi namin alam, sir eh. Yan palagi ang sagot namin. Kahapon nga nung sumakay kami ng bus, doon na kami nag-decide sa bus station ano.
May tutuluyan ba?
Ang sabi ko lang, gusto namin pumunta sa north.
Nag-ini, maini, maini mo.
Yun. Nasa north na kami. Yan po ang aming aksidente na naman na napuntahan. Bamboo Forest. Itatry na namin tong pagkain sa north. Tingnan natin kung malalason kami. Ako muna, tol, para pag nahilo ako, huwag ka nakakain. Ayan oh, puso. Puso ang tawag yan. Kanin. Try natin to. Wow. Oh.
Sige, kumain.
Ayan po ah. Ako muna ang kakain para pag nalason, save si Carlo. Parang crispy king lang ng samar. Sakit ng tiyan ko tol ah.
Ano, may nararamdaman na ba?
<laughs> Good. Isang subo para kay Ate Rosie. Oh yan. Walang lason na. <laughs>
Wala, wala pa naman. Buhay pa naman.
Kaya to si Carlo, naniniwala to sa ano.
<laughs>
Saan ka naniniwala, tol?
Sa lason-lason.
Sa lason at sa ano, kulam-kulam. Ayan, para sa mga nagsabi kay Carlong maraming nangkukulam dito sa ano, Cebu. Ano, safe na safe naman.
Hindi, kwento lang naman sa akin.
Ano?
Kanin. Ano gagawa mo, tol?
Susulat, memory, baka may matagpuan dito eh.
Nakita nyo dito, hindi sila very progressive ano. Yan, nag-appropriate sila ng ibang culture. Papabayad pa sila. <laughs> Joke lang. Uwi na kami. Titingnan namin kung may swerte pa tong kasama kong master hitchhiker o mag hitchhike ulit kami sa bus. Hanggang dito lang yata ang vlog namin, walang kwenta, pero nag-enjoy naman kami. Marami kaming na-meet sa Cebu City, mga local hero nila. Tsaka si Leo Tolstoy pala ay nasa Cebu. Kung gusto nyo i-check out, nandun lang siya sa museum. Yun, maraming makikita dito. Ayaw ko mag-compare ng mga town, pero dapat nyong subukan ng Cebu. It's worth it.